Father, Father!
Hindi ako.
Father, tanong mo na, Father.
Dalawa lang ang bahay namin. Pwede sa kanya, pwede sa akin.
Oh.
Eh, saan nga?
Eh, ikaw sila, ma'am. Sisilip.
Ay, sa akin, kahit kasi sa
Tangina, abala naman to.
Eh, ikaw, Ate Celine, pag magkakasama na kayo, saan mo gusto tumira?
akin,
Sa'yo o sa kanya?
Sa bahay ko.
ay, wala akong ano.
Eh, paano yan? Nandun si ano, si Yumi.
Eh, di, pag ganun eh.
Minsan yung isa, kasi yung asawa ko, dati ex ko pala,
Mm.
Ex-wife.
pinagbigyan ko yan. Kaya, ako mapagbigay ako sa babae. Hindi, yung kwento lang.
Ate nga ka ba, ilang buwan na ba, ay ilang taon na ba kayo?
Yun eh, ilang buwan na lang.
Isang buwan pa lang kami na.
Isang buwan.
Pero 8 years akong hiwalay.
Eh, paano kayo, kuya, nagkakilala?
Layout.
Eh, paano nagsimula yun?
Yan, may kinailag niya ako sa ano.
Kaya sumagot.
Ah, siya, ah?
Ano siya?
Naiya mo siya.
<laughs>
Text,
Kaya nga,
Inad niya ako sa,
text mate, text mate.
andito tayo para mag-usap.
nag-ano siya sa ano.
Ah, siya mo nang nagdaro.
Hindi, nakita ko siya sa dating apps.
Eh, di siya mo nang nagkakras sa'yo.
Sabi ko, taga ano to ah?
Pero ako
Taga
Tangina dating apps.
Ah,
Sa lahat ng ano, sa dating
Taga KK to ah.
kikinig naman ako.
Magkatabi na nga lang kayo sa correction, nag-dating app pa kayo. <laughs>
<laughs>
Kikinig tayo sa love story niyo.
Anong app yun? Anong app?
hindi wala nga.
dating app nga.
Wala app?
Ano lang,
Dear Papa Dudut.
Yan, ano yun, yung...
wala ano siya, nag-comment siya sa akin ng
Sa Facebook lang. Sa Facebook dating apps.
Facebook dating?
Sino una nag-message sa inyo, Celine?
Facebook.
Ikaw siya.
Eh, siya raw.
Uy, ikaw?
Nakita ko siya eh.
Oh, sumagot niya.
So di bale,
Ah, di ka sumasagot ha?
pag ano, yung tao muna nag-message, yun yung medyo may ano, di ba?
Facebook,
Wala, grabe siya.
sabi niya sa akin, gwapo na ako mo ah.
Oo nga!
Ay, parang gustong sabihin sa'yo yun.
Ay,
Baka ikaw yung gustong sabihin.
Anong unang message mo ganyan? Ikaw pala nang unang nag-message.
Ay, grabe siya. Hindi ah.
Pahingi naman ng jabot, gano'n.
<laughs> Patulong naman si Jacob.
Jabot pa rin.
nagjajabaw, sabi niya naman tayo.
<laughs>
Tinutulungan siya magjabaw.
Kaya nga eh, puro jabot kasi yan eh.
Ah.
Kaya nga, ano eh, yan ang...
Yun yung paraan
Hindi ako
Lumigil ka na nga sa kakabidyo mo.
ng panliligaw mo, kaya.
Hindi, sa YouTube ko lang i-upload to.
Hindi ako nanligaw sa yung
Long video to eh, kaya sa YouTube na lang.
nagkaano kami, ano gusto mo.
Ito yung nagkakilala sa dating app.
Kaya nga tumaba eh, tinatapos tumaba raw siya.
Kung ano yung gusto niya, binibigay mo.
Yun nga raw yan eh.
Oo, binigay mo yung pagkain niya.
Lahat ng gusto niya, binibigay mo.
Pag ang ano daw, pag yung taong laging sagana sa pagkain, ano daw yung may...
Tumaba.
Totoo ba sila? Pag binubusog ka sa pagkain, ibig sabihin.
Binubusog ka rin sa
Pagmamahal.
Sa pagmamahal.
Pagmamahal.
Tumigbitam ng mga tanungan eh.
May English yun eh.
Diba? Hindi, sinabi ko naman sa kanya noon.
May English yun eh.
Hindi ako marunong mag-ligaw.
Sabi natin, kaya nakalimutan ko sa Ate Christine.
Kahit ako, hindi ko niligawan.
Si Lynn, anong masasabi mo naman si Lynn?
Pero nung nagkakilala kayo, kuya,
Ah.
di ba nung nagkakilala?
Si Lynn, tingin ko sa camera, si Lynn.
Gaano katagal bago kayo naging kayo?
Sino masasabi mo naman sa ano, ah.
1 month pagkatapos mag-usap.
Tawag to. Magsalita ka naman kasi.
Di bali 2 months na kayo nag-usap.
Kaya sinama ko siya nung anniversary, masa rin namin.
Wala na akong buke ulo ko pa. Ano masasabi mo si Lynn?
Saan kayo nag-master?
Ngayon, sabi ko.
Sa birthday ng apo ko.
Ah.
Sa Alta Vida.
Ah, Alta Vida.
Pagkatapos ng saan kayo?
Hmm?
Oo, doon pala si Kuya Boy nun, no?
Wala na kanila.
Hindi, kahit hindi na kami masa rin nun, hindi nyo, ano na kami, okay na kami.
O di pala may mansarip.
Ah, may masabi.
Sa bansa rin naman, ano?
Yung pagkaan na namin yun, sumagot na naman.
Uy, sumagot ka naman.
Laging ano eh, umiiwas eh.
Maliligo na ako.
Ba't ka naman umiiwas sa ganyan ng usapan?
Umiiwas yun eh.
Oo, huwag kang umiwas si Lynn. Tumingin ka sa camera, si Lynn.
Hindi, ako naman eh. Pinakilala ko siya sa mga anak ko.
Oo. Tumingin ka sa camera.
Mag-anak ng
Oo.
Oo, ba?
Eh ikaw, Ate Celine, kailan mo siya balak ipakilala?
Lagaw. Lako po. Saan?
Kasi patas.
Pero kung hindi ka niya sinama dito, wala. Pangit.
yung ex-wife ko. Naka-video ko niya.
O dapat yung ex-wife, tapos ilan yung anak na pinakilala mo sa kanya?
Tatlo, nagmahal na ako.
Hindi. Tatlo. Ilan yung
Ilan yung balak ng gabi?
Parang lugi pa ako.
dapat patas
Parang lugi pa ako.
<laughs> Naniningil.
Hindi mo ka magkaanak ng
Pero tinanong mo sa kanya kung kailan ka balak ipakilala.
hindi.
Si Father, panitarong ni Father.
Wala akong masabi.
Wala.
Kung anong gusto niya ako, ano, wala na ako.
Pero mas maganda talaga pag kita na.
Silin, tanong.
Eh paano pag pinakilala ko?
Si Silin ang tanungin mo. Anong nagustuhan ni Silin?
Eh,
Ano nagustuhan mo?
Mabait siya.
Ha?
Eh hindi, yung hindi pa kayo nag-uusap, ano nagustuhan mo sa kanya kung bakit?
Mabait siya, ano ba?
Oh! Kasi ikaw una nag-message eh.
Ikaw yung una nag-message.
Oh.
Ba't mo naisipang <laughs> may background music na okay ito?
Yun, no? May background na.
Hindi na, maliligo na nga ako.
Ay,
Ano na.
Tapos yung usapan namin eh.
Nakikinig nga si Ate Terter eh. Parang
Masyado
Kinig kaya tumayo.
Parang umiiwas talaga pag
masyado mo naman inaban sa mga pangyayari, maligo ka kagad, usapan pa lang.
Malay mo, ma-upload kay Papa Dudut to.
Maganda sa MM. Siya rin
Anak ng kamote, disturbo naman to, alas 12 na.
Launa na.
Oh.
Ano talaga,
Ha?
ano na
Yan sabi ko.
Use ka ba dyan?
Okay na ako.
Toothpaste. Nakalimutan toothpaste ko. Pati ako toothbrush.
Uminom ba?
Ay, pero di mamaya.
Kinig ko tayo here.
Oh,
Tumigil ka na.
Wala ka nang maitatanong.
Eh, bukod sa mabait, ano ba?
Yun nga yung bakit mo siya minessage, no? Yun dapat ang mahal.
Kasi hindi ka mag-message niyan, ano, kung walang ano eh.
Oo.
Walang something na ano eh.
Hindi mo pa alam na mabait.
Oh.
Hindi mo.
Oo.
Oh.
Hindi, kumbaga ano,
Kilala ko na siya noon pa.
O paano mo, bakit?
Paano ka?
Saan?
Eh di ganun ay i-message mo nga ito mabait.
Saan mo ba nakilala? Hindi ba dito lang sa Bulacan?
Oo.
Eh ang daming mabait dun sa
Oh.
Eh, di ba nag-trainer ako sa production?
friendship dito. I-message mo.
Ano na?
Nag-trainer ako sa production. Kilala ko na yan noon pa.
Ah, sa di pala noon pa, nabaitan ka na.
Eh ba't kumantong?
So, isa siya sa mga training?
Hindi, may hawak sa kanya dati si Eds.
Ah.
Ito na rito, level yung
Pero ano, lahat naman ng mga trainer kasi nung una, dumaan sa akin.
kaya lang, bawal yung gagawin
Over-operate na to.
Kaya
Kaya,
asawa ko, nasa
hindi marinig eh.
nakakadalawang foreigner.
Ah.
Yung
Bakla yun eh.